Okay mga tol, so dito ulit tayo kay 1573 Games. Meron tayong puhunan na 51K ngayon. Lalaro tayo dito sa saan ba? Dito na lang sa Dragon vs Tiger. Try natin paabutin ng 100K.
10 point. Tie.
Okay.
Start fighting.
So, nagtie. Sabay tayo sa Tiger.
Stop fighting.
Eh, hindi na tayo.
10 point. Dragon wing.
Okay, so nag-dragon. Talo sana tayo dun. Okay, sige, dragon tayo. 5K. Sabayan natin.
3 point.
3. Okay, panalo. Mga tol, sa request kayo ng gusto nyong laro na pwede kong laruin dito sa 1573 Games para mabigyan ko kayo ng tips and tricks. Okay, so pass muna tayo. Okay, so nag-tiger. So baka magdadalawahan yan. Tiger tayo. 10K na natin. Sure yan na dalawahan yan. Pag ganyan. Okay. So panalo tayo dyan. Okay, so sabay natin yung dalawahan. So 8K tayo. Okay. Okay, yun, panalo. Sige, dragon tayo. 10K. Ayun, 9.5 lang. Okay, so panalo tayo dyan. So, dalawahan yung binibigay. Pag ganyan, pag meron tayo na ganun, pag dalawahan yung binibigay na pattern, sabayan nyo lang. Okay, so 7K tayo dyan. Okay, panalo tayo. Okay, so tiger tayo. 10K.
2 point. 6 point. Tiger wing.
Okay, sure win. So, yung balance natin 98K na.
Start betting.
So, last na lang tayo. Dito tayo sa Dragon. 5K.
Stop betting. 13 point. Dragon wing.
Okay, so pwede na tayo dyan.
Start betting.
Okay, so in just 3 minutes, kumita tayo ng 50K. So, ganun lang kadali maglaro dito kay 1573 Games. So, yung link pala nito nasa description and comment section. Tsaka, huwag nyo kalimutan mag-comment ng hashtag 1573 Games. Tapos, comment nyo rin yung gusto nyong laruin ko. Dito ba sa mga games na to o dito sa mga slot. Pili lang kayo para magawa natin ng tutorial. Okay sa mga tol, hanggang na lang dito yung video.